Kala ko mga ka-idol, wala na daw pila dito kay Diwata. Dito nga kami nakapila. Haba pa naman pa rin ang pila. Mawalan na to ng pila si Diwata. Hindi naman. Ayun mga ka-idol. Andito kami kay Diwata. Sabi nila wala na daw pumipila kay Diwata. Marami pa naman kumakain. Tingnan nyo mga ka-idol. Marami pa naman kumakain dito kay Diwata. Ang sabi nila wala na daw kumakain, wala na daw pumipila. O, tingnan nyo mga ka-idol. Nasa tao lang yan eh. Nasa tao lang yan kung kumakain sila dito o hindi. Meron pa naman talagang gustong kumain dito kay Diwata. Kaya nasa kanila yung mga, siguro yung mga maarte na ayaw kumain dito. Wala naman silang, hindi naman sila pinipilit dito kumakain yung mga mamaarte. Ang importante, kumakain ka kung wala kang pili. Alam mo naman dito yung kakainan eh. Ayun, sabi nila na wala nang pumipila daw kay Diwata. Marami pa naman pumipila. Ano yun? Dito nga kami, pumipila nga kami dito kay ano, Diwata. Kakain kami ulit ito. Ito, pang ilang kain ko na to dito kay Diwata. Yung iba, pag kumakain dito, sabi nila, siguro hindi sila masaya. Siguro sinubukan lang nila kumakain. Pero kami, ilang balik-balik na kami siguro dito. Hindi lang pang-apat na kumakain kami dito kay Diwata. Marami pa naman kumakain eh. Sabi nila, wala na daw pumipila. Nasa inyo na yun eh. Yung iba, uh, siguro maarte sila. Tinitikman lang para lang siguro mag, ano, uh, makapag-video sila dito kay Diwata. Siguro, siyempre, eh noon, sikat pa si Diwata. Pero hanggang ngayon pa naman ay marami pa naman kumakain dito kay Diwata. Eh, marami pa naman pumipila nga dito kay Diwata. Yun na sabi nila mga ka-idol. Nasa inyo naman yun eh. Hindi naman kayo pumipilit na ayaw niyo kumain o kumain kayo dito kay Diwata. Alam naman yun na street food to eh. Alam naman yun na street food yan dito. Bakit wala naman kayong pinipili na ano eh. Hindi naman kayo pinipilit din na kumain kayo o hindi dito kay Diwata.
Eh, kung kayo, masaya kayo kumain dito, eh kami masaya kami kumain dito kay Diwata. Nasa inyo na yun kung kumain kayo o hindi. Ah, tingnan niyo yung mga ka-idol. Marami pa naman kumakain dito kay Diwata. Hindi naman mawawalan ng makain sa, sa ano pa naman, ganyang kamura na pagkain ni Diwata. Only rice ka na, only sabaw, may soft drink ka pa sa one hundred pesos mo. Ikaw, kumain ka ng mga restaurant yan, kung magkano magastos mo sa kainan. Yun, oh. Only sabaw ka na, only rice, may soft drink ka pa. Saan ka pa niyan mga ka-idol? Ayan mga ka-idol.
Kanina pa po tinawag ah.
Ayan.